Pinatatanggal na ang mga link ng online sugal sa mga e-wallet. Kasabay yan ng pagdinig ng Senado tungkol sa online gambling na dapat raw tuluyang i-ban. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Simula sa darating na linggo, wala na dapat makikitang links at icons sa mga e-wallet kung saan pwede ma-access at tumaya sa mga online sugal. Kasunod yan ang utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ng pamunuan ng Maya na susunod sila sa direktiba ng BSP. Pati ang GCash, tatalima rin daw. Mayroon silang 48 oras para ipatupad ang utos. Kanina sa pagdinig ng Komite ng Senado, nagbabala si Senator Erwin Tulfo sa isang opisyal ng BSP na ipapakontempt ito kung hindi masusunod ang deadline sa mga e-wallet.
Within that time, for consumers who may want to take their money out from their online gambling accounts, they may do so.
Sunday morning, hindi ko na makita yung game sa mga e-wallets.
Opo, wala na.
Pag may nakita po ako, i-contempt kita. Huwag mo ninyo biro-biruin ang komite na ito. We have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis.
Pero sa gitna ng pagdinig, umalma si Senator Rodante Marcoleta. Bakit daw ang mga e-wallet at BSP ang sinisisi? Dapat daw, PAGCOR ang sitahin.
Kasi ang PAGCOR po ang merong regulatory powers dito eh. We're all barking on the wrong tree. Hindi po sila yung operator eh.
But they are the conduit to online gambling.
But for the record, I was the one who suggested.
Without them, walang online gambling. Hindi po pwede magtaya yung mga bata kung wala yung e-wallet.
Kaya nga po, ang sinasabi ko, i-suspend nila. Tapos na yun. It has not naman fried people.
Sinubukang kumbinsihin ng PAGCOR ang mga senador na imbis na total ban, baka pwede raw magpatupad na lang ng mas mahigpit na regulasyon para sa mga online gambling sites. Malaki raw kasi ang naitutulong ng buwis mula dito para pondohan ang ilang programa ng gobyerno.
Malaki malulugi.
Pero pinalagan yan ni Senator Tulfo.
Kami kung kami tatanungin niyo, wala akong pakialam kay malugi ho tayo because of the fact na yung social ills right now outweighs doon sa benefits. Maglatag kayo ng konkretong solusyon.
Sa mga susunod na pagdinig, ipatatawag naman ang pamunuan ng mga e-wallet para magpaliwanag kaugnay sa issue ng online sugal. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.